LeBron, he and Austin Reaves having a conversation.
Paano kung sabihin ko sa inyo na ang dating hindi pinaniniwalaan ang galing at undrafted ang siyang magiging sunod na mukha ng NBA? Si Austin Reaves ay walang duda na rising star ngayon sa ganda ng pinapakita sa Lakers. Sa katunayan ay may ilang games pang parang superstar ito kung maglaro kahit pa kasama ang duo ni King James at Anthony Davis. Napakalayo ng kanya ngayong status mula sa pagpasok niya sa draft kung saan naging undrafted pa ito by choice, at kahit pa nagpakita na ng potensyal sa rookie year niya ay wala pa ring naniniwala na kaya niyang sumabay sa liga. Hindi nga inaasahan ng lahat na magiging importanteng player siya dahil na rin sa kulay ng kanyang balat. Pero pinatunayan niyang hindi dyan binabase ang galing at kahit pa hindi naman sobrang athletic, mabilis at malakas, ginagamit niya naman ang talinong walang dudang angat sa iba. Kahit pa nga second year pa lamang siya ay pinapasayaw niya lang naman last season si Steph Curry at Klay Thompson. Kaya nga sa pagtanda na ng superstars kagaya ni LeBron, Curry, Durant kasama na rin ng pagiging pasaway ni Ja at Zion Williamson, isa si Reaves sa posibleng magmana sa NBA at maging mukha ng liga sa paglipas ng taon. Bagay naman dahil pogi naman talaga ito. Nagustuhan mo ba ang kwento, idol? Sinong NBA players naman ang gusto mong malaman ang story? Comment na sa ibaba para matampok namin sa next upload.